Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang inggit nga na po si Shaquille O'Neal kay Victor Wembanyama. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang jackpot nga na po ang Los Angeles Lakers sa kanilang Twin Tower. Matapang nga po mga katrops na sinabi ng N B A legend na si Shaquille O'Neal na hindi nga daw po magiging dominante si Wembanyama sa N B A kung parati siyang gagawa ng mga jumpers at three-pointer. Mas maganda nga daw po kung mas magpo-focus ito parati sa pagtatala ng puntos sa ilalim ng basket. Maliban na rin nga po dyan ay naniniwala rin naman nga po si O'Neal na hanggat hindi nga daw po binabago ni Wemby ang kanyang playing style ay hindi nga po ito makakakuha ng kampyonato. Sa madaling salita, mas gusto nga po ni O'Neal na gayahin siya ni Wembanyama bilang isang traditional na center. Ngunit hindi rin naman nga po dito sumang-ayon ang ilang mga fans. Gayong ayon nga po sa kanila, inggit lamang nga daw po si Shaq kay Wembanyama. Gayong bukod nga po sa meron itong point guard skills ay meron rin naman nga po itong dissenting shooting sa three-point line. Kaya hindi nga po nila masisisi si Wemby kung ganyan man ang kanyang playing style. Isa pa, napakadominante rin naman nga po nito sa ilalim ng basket pagdating sa pagkuha ng rebound, lalong lalo na sa depensa. Gayong kita naman nga po ninyo sa tuwing nasa ilalim nga po ito ng basket ay wala nga po ni isa mang nagtatangka na sumalaksak dito. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang jackpot nga na po ang Los Angeles Lakers sa kanilang Twin Tower. Bagamat man nga po mga katrops walang ginawang malaking move ang Lakers para mapalakas ng todo ang kanilang lineup ngayong offseason, ay naging masaya para naman nga po kahit papano ang kanilang mga fans matapos nga po nilang makuha ang kanilang pinakabagong center na si Christian Koloko. Ayon nga dito mga katrops, sa mga napanood pala nga po nilang highlights nito ng mga nagdaang taon sa N B A, ay nakakasigurado nga po sila na matutulungan nito si Anthony Davis sa ilalim ng basket pagdating sa depensa at rebounding. Grabe rin naman nga pong enerhiya at mga hustle plays na ginagawa nito sa loob ng court bilang center, kaya isa nga po talagang legit ngayon ang tandem nilang dalawa ni Davis sa Lakers frontcourt. Bagamat man nga po pareho silang big man ay mabilis rin naman nga po ang kanilang magalaw, kaya hindi nga po nito maapektuhan at mapapabagal ang pace ng kanilang opensa at depensa. Ngunit kung may natuwa nga po sa bagong Twin Tower ng Lakers, ay meron na naman nga po dito na patuloy na nang babatikos kagaya na lamang ni Skip Bayless, kasunod ng matapang na pagsabi nito na masasayang lamang nga po si Christian Koloko sa Lakers since ibabangko lamang nga po siya ni Coach J J Redick sa susunod na season. At bago nga po tayo magtapos mga katrops, ay lumabas na nga po ngayong araw ang pinakabagong court na gagamitin ng Lakers para sa darating na twenty twenty-four to twenty twenty-five N B A Cup, kung saan tinanggal na nga po nila dito ang purple stripe sa gitna at nilagyan na lamang nga po nila ito ng L A Skyline.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.